You are watching ArtVenture T V. Enjoy this video.
Yan, isang magandang umaga po sa atin mga kasuyo. Ikatlong area na naming lambat ngayon mga kasuyo dito sa Philippine Rise. Ayan, bale pang uh, limang araw namin ngayon dito sa laot. Sana makarami kami ngayon mga kasuyo para siguro ito na yung uh, last batch na buntog namin ngayon para kami umuwi na.
Samahan nyo ako mga kasuyo hanggang sa dulo ng video ito para makita natin kung maka ilang cooler kami ngayon. Yung dalawang area naman, sa ikalawang area namin kahapon ay nakadagdag naman doon sa bodega. Siguro mga kulang-kulang o isang tonelada din yon. Ano, makadagdag pa ngayon para makauwi kami ng maagap sa aming kanya-kanyang tahanan. Yan. Kasi ang Pangulong mga soyo hanggang isang linggo lang. Doon sa doon sa isang sama ko kasi dito ay merong nagtaka na isang viewers natin na bakit daw ay yung aking pamagat ay nakalagay na doy day, day fifteen. Ay ang nangyari kasi sa akin noon mga kasuyo ay doon sa mga baguhan po na hindi po nakakasubaybay doon sa aking episode one ay ang simula po talaga na yun mga kasuyo ay kuan, galing ako doon sa bangkang pamiwasan, umabot ako doon ng thirteen days. Kaya naman po ang reason ko ay ako'y ako'y tumawid dito sa bangkang Pangulong para ako'y makauwi na ng maagap. Dahil yun nga po ay medyo may kasamaan ng panahon. Tapos biglang nagtumal yung yung sibad ng isda. Kaya ako'y lumipat at higit sa lahat eh yung namimiss ko yung aking mga pamilya. Yun ang importante doon. Ay kung kailangan naman umuwi at kung makakauwi naman, kaya ginawa ko na lang ng paraan na makatawi dito. Ayun, pasasalamat naman ako at ako'y naka kuan, nakauwi ng mapayapa. Kaya yun po yung dahilan mga soyo. Pasensya na po doon sa kuan, doon sa adventure ko na hindi ko natapos doon sa isang bangkang pamiwasan at talagang hindi kaya, aabutin ng isang buwan dahil nangangaubusan ng konsumo. Pero sige sa, sa, sa akin, kaunti lang yung yung konsumo ko ay pang twenty days lang ay talagang kinapos pa rin.
O ayan mga kasuyo, continuous tayo. Time check po natin ay alas kwatro trenta. Quarter to five pala. Quarter to five na po ng umaga. Yan. Sa mga nagpapa-shoutout po, pasensya na po sa mga kasuyo natin at uh, talagang abala ako dito sa pagbablog. Halos hindi ko na minsan nasisilip yung video ko. Minsan hindi ko na natitignan kung sino po yung nagko-comment. Pero minsan ay may time din akong kuan, sisilip ko doon sa mga video natin mga kasuyo ay alam ko po yung sino yung nagko-comment palagi. Yung mga yung mga laging nagko-comment. Alam niyo po yung alam po yun, yun alam alam niyo po yun mga kasuyo kung sino po kayo. Alam ko po kung sino pong laging nagko-comment sa aking video. Sa mga silent viewers naman mga kasuyo, alam ko pong nariyan lang po kayo palagi. Dahil naramdaman ko naman na tuwing upload ko sa aking video ay nariyan kayo palagi. Ay kahit hindi kayo nagko-comment ay ramdam ko na nariyan kayo laging nakasubaybay sa aking sa aking mga adventure. Kaya maraming maraming salamat sa inyong mga kasuyo, sa inyong walang sawang pagsusuporta sa aking sa aking YouTube channel. Sana pakisupport nyo na rin po yung aking kwan pala mga kasuyo, aking Facebook page. Bago pa lang po yun. Dahil yung mga ibang ina-upload ko na galing sa YouTube ay ina-upload ko rin sa Facebook page para hindi naman masayang. Kumbaga para dalawang kopya naman ako. May isang sa YouTube, may isa sa sa Facebook. Kaya pakisupport na rin po sa aking YouTube, ay sa aking Facebook page mga kasuyo. Maraming maraming salamat po. ArtVenture T V din po yung aking Facebook page. So ayan, tuloy-tuloy, konting-konti na lang mga kasuyo. Siguro yung mga mapato. Mga kalahating oras pa ay lalapit na yung lambat dito sa amin.
Ayan mga kasuyo, yun po yung sirisa na ginagamit namin kanina. Yan po yung may ilaw. Yan po yung uh, yan po yung may tangay-tangay na pangdaraw, yung habong, yung uh, sirisa na yan. Hindi ko lang po nabidyohan ng uh, madaling araw kasi mga soyo, at dahil kuan at dahil kuan nga uh, madilim, uh, bawal po tayo mag-ilaw, kaya hindi ko po makuan, uh, dito ko lang po mapapaliwanag sa inyo. Ang purpose po talaga nito yung may ilaw na iyan ay yan ay iniiwan doon sa gitna. Tapos yung daraw na habong, yung dahon ng buli, tangay-tangay nito. Yan. Tapos iniilawan niya, tapos pagka umiilaw na yan, diyan nasisilong yung mga isda. Ito yung iniikutan namin ng lambat. Itong pinakang guide namin, pinakang center. Yan mga toyo, purpose na yan. Kaya sana naman ngayon makarami kami. Yan po ay may kuan, tangay-tangay na may kargang kuan niya na battery para yung liwanag ay malakas. Ayun, time check po natin mga soyo ay five ten na po. Alas singko diyes na po ng umaga. Yan, sana makarami tayo ngayon mga soyo para makauwi tayo. Happy birthday daw. Kasi yung aming maestro ngayon mga soyo ay magbe-birthday ngayong petsa tres ng petsa tres ng Mayo. Ngayon ay petsa uno. Dalawang araw na lang, kailangan makauwi na. Ay aming, ang aming paglalakbay ay dalawang araw at isang gabi bago kami makarating sa Dinahican, Infanta Quezon. Kaya nga po eh, kailangan ngayon ay makapuno na na isang bodega para kami babatsi na pauwi.
Tapos itong video ito mga kasuyo, kaya nagiging late dahil uh, ito'y ngayon ay pitsa, pitsa uno. Siguro ito'y mga third week ng uh, third week ng May. Mapapanood nyo po ito dahil uh, doon sa mga video ko mga, mga nakaabang na sunod-sunod. Kaya doon sa mga baguhan po, baka kayo magtataka dahil ang banggit ko po ngayon ay pitsa uno. Tapos ay napapanood nyo ngayong third week ng Mayo. Dahil yun po ay sunod-sunod po mga soyo, hindi po pwedeng uh, laktaw-laktaw. Yung aking mga nakahanay na video ay nakahanay po. Kaya kumbaga ay naka-advance lang po yung ko, yung pagkakabanggit ko.
Sungaya naman.
So yun, tuloy-tuloy tayo mga soyo. Ayan, ito po pala mga soyo, ito yung pinakang kanya, pinakang zipper ng lambat. Yan. Ito po yung magbibirada. Yan po yung makina nito ay four D R five. Ito po yung nagsisipper sa ilalim para ma-close yung ilalim para makulong yung yung isda. Ayan, ito po yung pambirada. Ayan. Yun yung kanyang tingga nito. Nag, yung isang piraso niyan mga soyo ay nagtitimbang ng ten kilo to fifteen kilograms. Yung isang pirasong na yan. Mabigat po yan. Kaya yun, tuloy-tuloy tayo mga soyo. Good morning, good morning. So yun, bali ang tao pala kasi mga thirty kami. thirty katao kami ngayon. Ayan, bilangin natin. So, talagang tiyak ito ay thirty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen. Oh, tama nga, thirty kami lahat. Pang thirty-one ako. Ayan mga soyo, konting-konti na lang. Ayan, ito na yung ano, pinakang pataw-pataw. Kung natatanaw po nyo mga soyo, uh, siguro yung mga ko na lang ito. Mga one hundred fifty di pa. Ang layo. Ito na may madali lang binabanto nila. Uh, kadalasan ay umaabot ng uh, ng uh, kulang-kulang isang oras yung pagbabanton. Ayan, pag mabilis-bilis yung hatak nila ay wala pang isang oras. Ma, minsan mga forty minutes ay narito na sa tabi sa bangka. So ayan, good morning. Good morning sa atin mga soyo. Tuloy-tuloy yung ating adventure. So bale siguro ito na yung pinakang last namin na buntog ngayon. Kami uwi na.
Ayan. Ayan po yung ating maestro, si Kuya Ulopong. Good morning, Kuya Ulopong.
Hello!
<laughs> Good morning sa ating mga kasuyo.
Kung gaano kadami yan?
Yan, ating mga... Ay. Oh, mag-hi kayo sa inyong mga kamag-anakan. Oh. Mag-hi kayo at eh, sigurado napapanood kayo ngayon sa inyong mga kamag-anakan.
Dyan sa ating dito sa bundok.
Yan. Kamusta po, kamusta? Lalo na po sa mga O F W natin na manonood. Yan po yung ating mga magigiting na mga mangingisda. Yan po yung ating <laughs> yan po yung ating magiting na bosero, si Kuyang Digong. Ayan, yan, yan. Good morning, good morning. Ayan. Yan si Kuyang Minmin, good morning. Doon sa dulo natin. Ayan. Ayan, good morning. Magandang umaga po. Ayan, mapapanood po natin yung
Dito na naman po tayo sa Darasbagan.
<laughs>
Darapaan.
dito tayo sa hulihan mga soyo para ayan. Medyo may kuwan ngayon. May alon. Ayan, dito tayo. Good morning.
Smile, Rico.
Smile po kayo, smile para hindi mabutas yung lambat natin.
Smile.
<laughs>
Marami-rami daw ito, marami-rami.
Para makarami na tayo. Ayan.
Yaman tayo pera.
Good morning. Ayan, Tatay Jimmy, good morning. Mga kasuyo natin. Good morning. <laughs> So, ayan na po yung maestro natin. Nauna nang lumusong. Doon si Kuya Digong. Ayan, sinilip muna nila mga soyo yung ilalim kung ito ay kuwan. Mamaya makikita natin kung uh, marami ito sa ilalim mga soyo. Ah, sisisid na rin si Kapitan. Ayan na si Kapitan.
Yan mga kasuyo, ah, ihanda namin para hindi na maulitan yung una naming area na nabusyat. Ayan, pinahanda na itong pangsapin sa ilalim para pag in case man na mapunit ulit sa sobrang impact ng bigat ng isda, ay ito nakahanda na para ito'y kuan, pangsapin sa ilalim. In case lang na kuan na bumigay yung lambat, merong pangsuporta sa ilalim. Eh handa na ni Kapitan, Kapitan Dondon. Ayan mga soyo, uh, gagamitan na po ng compressor para masusubaybayan lalo yung ilalim para sa mga busero. In case lang na kuan, para kasi nangyari na nung unang area namin, kaya ito'y pangsuporta lang para kasi yung alon na naman, oh, bumibilog na naman. Kaya pagka may impact kasi ng uh, alon na malakas, nabagsak yung isda pailalim. Kaya ito, kailangan ay gayakan na talaga ng husto para kuan, hindi na mauulit yung nauunang pangyayari. Ah, malaki alon mga soyo. Mamaya na, mamaya. Ayaw na.